Ayan, so ayan mga boss, kain po tayo. Ayan, so naghahanda na si Mariel ng tanghalian namin. Maingay si Theodore, tsaka kumakain siya ng mga isda na maliliit. Ayan, so nakita niyo sa vlog ko kanina na Umaga pa lang is nandito na sila Pix kasi may ibinigay, init.
What is that?
May ibinigay si, ano, Pix na balikbayan box galing kay Mami May. Ayan, so binigyan si Theodore ng damit, kaya yan na, maraming maraming salamat po kay Mami May. Yan, may damit na si <laughs> Theodore pang ano, siguro masusuot niya na kapag nasa 3 to 4 years old na si Theodore. Ayan. Yung dati kasi, yung dating pinadala kay Theodore na mga damit is parang 2 years old yun. Kaya ngayon nasusuot na. Yan, yung iba, maliliit na sa kanya. Galing din yun kay Mami May.
Oh, thank you. Say thank you. Thank you. Thank you to Mami May.
<laughs> Ayan, so nagluto po ako ng munggo, munggos.
Ito yung
Tsaka nagluto ako ng lupoy kagabi. Ayan yung lupoy. Ayan. So isda na maliliit. Paborito ni Theodore. Ayan, so kain po tayo.
Name the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Yeah. Yummy?
Hindi ka din makaon. Ayan, nandito si Maria sa tabi namin. Oh, tignan niya. <laughs> Yeah?
Ikaw na, kuna ko rin.
Kain tayo, guys. Adi.
Sige, human na kita.
Bubutang ko na lang.
Mommy. Oh, okay.
Niluto ko to kagabi. Kasi bumili si Ate May Timang ng lupoy. 2 kilo ata yun.
You want, Mama, this? Fish?
Yung munggos. Bagong luto yung munggos. Inano ko na to kagabi. Parang binabad ko sa tubig. At saka ngayong umaga, malambot na. Ayan, doon ko linuto kila May Timang. Saka dinamihan ko na para may ulam yung mga bata. At saka pwede pang may ulam mamayang gabi.
Kukunin na ni Theodore yung isda. Ayan.
Sorry.
<laughs> It's yours, Papa.
Sabaw lang yung ano natin. Sa una, mga boss, kapag nagluluto ako ng munggo, halos walang sabaw. Yan. Pero ngayon,
Put it here.
Mahilig kasi kami sa sabaw. Tsaka kay Tio na din, para kay Tio. Yung purpose.
Thank you. Ikaw, eat.
Kasi mahilig si Theodore ng sabaw.
Kaya, ayan. Kapag nagluluto kami, palaging madami yung sabaw.
Yummy?
Kaya, eat na, kain tayo mga boss. Yan, so ipapakita ko sa inyo yung ibinigay ni Mami May na damit para kay Theodore.
Mamaya na ako.
Mamaya, pagkatapos kumain.
Ngaon ta guys. Mahumok na yapin.
An. Oh. <laughs> Sige na yan. Sa mama lang niya yung magpapasubo.
Opo.
Yung chicharon hindi na ano. Yan, nilalagyan pala namin ng chicharon mga boss. Kahit paano may karne pa rin.
Opo. You say opo. Okay. <laughs> You want fish?
Huh? Fish?
Mm.
Oh, fish. Huh?
Mmm. Nom, nom, nom. Ikaw, eat.
Maingay si Theodore.
Eat.
Ano?
Nom, nom.
<laughs> Yum, yum, yum. Papa.
Parang babae.
Nom, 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 nom.
<laughs> Uwat lang ko. Yummy.
Thank you. <laughs>
Wow.
Strong.
Strong. You're strong na. Wow.
Ay, strong, strong.
<laughs>
Ang dami nang nalalaman ni Theodore.
Ano ah? Oh, fish. Fish. Gusto niya ng fish.
Tsaka mahilig siyang makipaglaro kay Enteng.
Ana.
Me, me.
Me, it's yours.
Ah, it's
Ana.
Me.
Midaan me.
Oh. Oh no. Oh.
Me, me, me.
Me, me.
Me. <laughs> Pag sinabi niyang me, sa kanya daw yan. Hinihingi niya. Nahulog na. Wala.
Me, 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 me.
May taga-pagto kami para
Ano pa yun?
Wow. Ay, thank you, thank you so much, Mami May. That was Mami May. Thank you so much, Mami. Ginising kami ni Geneva.
Dress para kan anton na ini kay diri may gahon.
Kung ano mo diya ini nga tawag ini?
Ibagad.
Los.
<laughs> Ay, kakanin sila.
Anaton anaton buswara.
Ah,
Kulang pa yung kay Kayla na iwan.
May naiwan pa daw Kayla.
<laughs> May napaduwa ka pak bisa dito, Bi.
Mami, may thank you so much. Sinurpresa mo naman kami.
Ayan, good morning, good morning. Yan. Pumunta dito sila Pix ngayong umaga kasi may dalang ano, balikbayan. Tay!
Pagkahali sa kuwan ay.
Ah?
Wa ko sayo kay putis gid nanguga.
<laughs>
Kay way duty ah. Bahala mo ito hani ah. Sige danguga.
Inting. Inting muna. And thank you so much, Mami Pix. Ang dami niya palang dala pagpunta niya ng Cebu, guys.
Kain, Ting.
Hindi ko alam kung bakit anong reason ng ano pagpunta niya dito. Nag-unboxing ka, ani?
Ah, oo.
Hmm?
Before na kami ito makat. Hindi ko ano namon sa pa bakasyon na madaha pa pa bakasyon trip.
Ukito.
Habo, ating. Habo ah.
Sana all.
Thank you sa nagpa-bakasyon trip sa amin kaya nakapunta kami ng Cebu.
Patanaw, mami.
Ay, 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 tingin, ting.
Dugon?
Nagmumuros not man ini.
Smile, smile because it's ano, good blessing in morning, char.
Ora diri ka ganahan maghugas. Lagi, oh.
Ah.
Ay, Kuya Titing.
Si yung husband ko, hindi pa totally gising.
Maayong buntag.
Na di tingin mo ting.
Alis alam na ay mo ate.
Na.
Atag ni Mami.
Black, black lang way label.
Wow!
Sando. Ay, hindi kay madako pa magkating.
Oh, muda ko maka.
Itago na itago.
O kay kuan bitaw
Na, maupay.
Ah, sando.
kay Tiyo bitaw nagamit na ni Tiyo karon. Hangtod 3 years old pa niya magamit.
Wow.
Oh, punta ko sir.
Oh, couple.
Kunin kita, Ting.
Ang sa isultiting?
Thank you, Mama Jane.
Ano Mama Jen? Dili ni Mama Jen day.
You say thank you, Mommy.
Japan product ni.
Thank you, Mommy.
Thank you, Mommy.
Ano?
Thank you, Mommy.
Ah, ayo.
Oh, Mami mi.
Oh, kana, nindot na.
Ting, pag-eskwela, Ting.
Thank you, Mommy.
Thank you, Mami. Kailangan ligo na yung panty.
Makadaghan ka dahil ka nating, makadaghan. Uyab.
Nikki, next, Nikki. Ayan.
Nakaturog pa rin, Ting.
Share sila ni ano, Tiyo.
Ay, wala man day ka, Nikki.
No.
Nabilin sa Tacloban.
Bayaran niya?
<coughs> O, padala ni Tiyo.
Ah, ito. Ay, ito kay Nikki. Ah.
Yung sa likod kay Tiyo din.
Thank you, Mami. Nasa likod yung kay Nicki Minaj. And then meron pa siya nandun pa sa ano, Tacloban yung iba.
Ay, natutulog pa yan si Nikki. <laughs> Ay, ito mayroon kay Titing eh.
Wow!
Wow! Nikki short, pang sexy.
Kang tiyo na, kang tiyo.
Tiyo.
Kantiyo na eh.
Yata kay papa niya.
Ito pa na.
Yan po yung kay Boss Stephen.
Yeah! Alingit pagod ano sa. <laughs>
Ang ingit pas tiyo. Ali kay Titing oh. Lang, imuha lang oh.
Sa ting, thank you.
Kasi, ari lang, biya lang para matanaw sila.
Thank you, Mama G.
Ali oh. Natutulog pa yung aking banana belt. Actually, natulog pa ako guys kasi nga nagkape ako. Hindi ako makatulog. Tapos, di nakapangbihis ako kasi nag-chat yung classmate ko.
Ito na, parang nani mo. Parang nani yati.
Parang na ano mo.
Hello.
Siya, puta ba ito pag 18.
Siya daw, ano daw na, basin na kuan, sud.
Ayaw pag sulob akong kuan pang balay, pang lakaw dapat na. Pang lakaw.